Narito ang mga kandidato para sa Senador sa May twelve, twenty twenty-five national and local elections. Bumoto ng hindi hihigit sa labing dalawa. Number one, Abalos Benhur, Partido Federal ng Pilipinas. Number two, Adonis Jerome, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Number three, Ahmad Wilson, Independent. Number four, Andamo Nars Aline, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Number five, Aquino Bam, Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino Party. Number six, Arambulo Ronel, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Number seven, Arellano Ernesto, Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi. Number eight, Balyon Roberto, Independent. Number nine, Binay Abi, Nationalist People's Coalition. Number ten, Bondoc Jimmy, Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Number eleven, Bong Revilla Ramon Junior, Lakas Christian Muslim Democrats. Number twelve, Bosita Colonel, Independent. Number thirteen, Brosas Arlene, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Number fourteen, Cabonegro Roy, Democratic Party of the Philippines. Number fifteen, Capuyan Allen, Partido Pilipino sa Pagbabago. Number sixteen, Casino Teddy, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Number seventeen, Castro Teacher France, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Number eighteen, Cayetano Pia, Nacionalista Party. Number nineteen, D'Angelo David, Bunyog Pagkakaisa. Number twenty, De Alban Attorney Angelo, Independent. Number twenty-one, De Guzman Ka Leody, Partido Lakas ng Masa. Number twenty-two, De La Rosa Bato, Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Number twenty-three, Doringo Nanay Mimi, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Number twenty-four, Escobal Arnel, Partido Maharlika. Number twenty-five, Espiritu Luke, Partido Lakas ng Masa. Number twenty-six, Floranda Modi Piston, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Number twenty-seven, Gamboa Mark Louie, Independent. Number twenty-eight, Go Bongo, Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Number twenty-nine, Gonzales Norberto, Partido Demokratiko Sosyalista ng Pilipinas. Number thirty, Hinlo J V, Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Number thirty-one, Honasan Gringo, Reform P H People's Party. Number thirty-two, Jose Reli Junior, Kilusang Bagong Lipunan. Number thirty-three, Lacson Ping, Independent. Number thirty-four, Lambino Raul, Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Number thirty-five, Lapid Lito, Nationalist People's Coalition. Number thirty-six, Lee Manoy Wilbert, Aksyon Demokratiko.
Number thirty-seven, Lidasan Amira, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Number thirty-eight, Marcoleta Rodante, Independent. Number thirty-nine, Marcos Imee R, Nacionalista Party. Number forty, Marquez Norman, Independent. Number forty-one, Martinez Eric, Independent. Number forty-two, Mata Doc Marites, Independent. Number forty-three, Matula Attorney Sonny, Workers and Peasants Party. Number forty-four, Maza Liza, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Number forty-five, Mendoza Heidi, Independent. Number forty-six, Montemayor Joey, Independent. Number forty-seven, Mustafa Subair, Workers and Peasants Party. Number forty-eight, Olivar Jose Jesse, Independent. Number forty-nine, Ong Doc Willie, Aksyon Demokratiko. Number fifty, Pacquiao Manny Pacman, Partido Federal ng Pilipinas. Number fifty-one, Pangilinan Kiko, Liberal Party. Number fifty-two, Querubin Ariel Porfirio, Nacionalista Party. Number fifty-three, Quiboloy Apollo, Independent. Number fifty-four, Ramos Danilo, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Number fifty-five, Revillame Willie Will, Independent. Number fifty-six, Rodriguez Attorney Vic, Independent. Number fifty-seven, Sahidula Norana, Independent. Number fifty-eight, Salvador Philip Ipe, Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Number fifty-nine, Sotto Tito, Nationalist People's Coalition. Number sixty, Tapado Michael Bongbong, Partido Maharlika. Number sixty-one, Tolentino Francis Tol, Partido Federal ng Pilipinas. Number sixty-two, Tulfo Ben Bitag, Independent. Number sixty-three, Tulfo Erwin, Lakas Christian Muslim Democrats. Number sixty-four, Valbuena Mar Manibela, Independent. Number sixty-five, Verceles Leandro, Independent. Number sixty-six, Villar Camille, Nacionalista Party. Sa pagboto, markahan lamang ang loob ng bilog sa tabi ng pangalan ng nais mong iboto gamit ang binigay na marking pen. Tandaan, huwag mag-overvote o magmarka ng hihigit sa bilang ng dapat iboto. Maraming salamat po. Hatid sa inyo ng Commission on Elections ang makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang aming official social media accounts.